Hello there guys! Welcome back to my channel. This is P J Katapang, ang Batanggenyo vlogger ng Milan, Italy. And tonight's episode, we're here with...
Ako na naman. Bakit?
Dahil wala akong makakasama. Dito ngayon sa likod ko, eh... Tapos sinasabi ko nga sa kanila. Tsaka ano lang, dinner lang. Tapos naisip lang nating mag, ano, mag, uh, mag-vlog.
Mm. Dinner-dinner lang. Wow! Yan na. Dahil gusto ng noodles.
Hindi ko alam kung naluto talaga.
Luto na yan. Kanina pang nakakulong.
Basta kumulo lang yung tubig, tapos nilagay ko, tapos inahon ko na. Kasi ayaw naman natin ng, di ba, ayaw natin ng...
Mas yung labsa.
Mm. And bago natin sabihin yan pala, pakita muna natin kung ano yung kinaka-, kakainin natin. Ito po yung kakainin namin. This is Ramyun, um, Ramyun Neogir, Neoguri, Neoguri ba yan? Yan. This is it. This is seafood and spicy ramyun. Hindi kami masyado mahilig sa mahanghang, pero wag na.
Ano pwede na? <laughs>
Ang dami kong chika.
Next time.
Kasi I, I doubt kung, parang feeling ko hindi ko kaya talaga yung maanghang masyado.
Masyado manghang.
Eh, pero yun ang challenge, di ba?
Mm. Baka nagcha-challenge ba tayo?
Oo, parang gano'n. Hindi ba challenge to?
Ewan ko sa'yo. Challenge ba to? Kaya sa akin linagay mo.
Sarap, no?
La, hindi marunong.
Oh, ano pa? Hindi pa luto.
Parang medyo hilaw pa ata.
Try mo nga. Kung hilaw pa, hindi natin makakain yan. Pwede na.
Hindi pa. Anghang.
Sobrang hanghang.
Hmm. Hindi naman sobra, pero mas manghang siya pero hindi siya malasa.
Ah, okay.
Mas lalo hindi makakain, no?
Ibig sabihin, wala naman tayong ano, challenge <laughs> na ginagawa. Dapat challenge to eh. <laughs> Walang challenge. Bagong-bago yung challenge namin, guys. Grabe.
Challenge na walang challenge.
<laughs> Mm. Okay, masarap yung noodles.
Hmm. Hindi ko maintindihan kung paano ginagawa ng mga Hapon yung, yung kakainin nila ng init-init. Ako kumakain ako ng mainit pero hindi naman ganun kainit.
Hmm? Kumakain ka ng mainit, ha?
See, pero hindi naman yung mainit na mainit, yung kala mo ekwan.
Yung kakain ka na ng apoy, ganun. Pero ito eh, ano to? Ramen.
Ram, ramyun. Ah, hindi ko na kung ano yung ramen.
Pero hindi. Pero yan ay Korean style yan, di ba? Parang Korean siya.
I don't have an idea.
Nauso na talaga yung pati yung mga Korean food eh.
Ang laki-laki ng mata ko, tas Korean, ano? <laughs> Di ba, ikaw mukha kang Hapon, eh ako mukha akong... Ewan ko.
Ano ka ngayon? Nagfo-food vlogging ka ngayon?
Oo, pero... Hindi, sayang din naman, di ba? Matagal natin din gustong mag-content nitong ramen-ramen na ganito.
Uh, nga pala, pinag-uusapan natin kanina.
Mm.
Hirap talaga mag-vlogging, no?
Sobra. Sabi mo pa. Guys, the struggle is real. Actually, sabi nila, akala talaga na marami. Eh, madali lang naman mag-vlog. Siyempre, kuha-kuha ka lang ng mga shots-shots ka lang, ganun. Tapos, vlog-vlog ka lang. Kumbaga, lagay mo lang yung camera. Parang akala nila ganun lang. Camera lang, tapos-tapos na. Ang hindi nila alam, madugo yung pagsushoot. Mad- Pero meron kasing mga tao na ano, swerte eh. Merong magaling talaga.
Meron kasing iba na hindi talaga sila yung nagpupuspos na nagsushooting. Hindi, dahil kasi di ba naglalagay ako ng video na ngayon.
Ay, oo nga pala, no. Guys, subscribe niyo yung channel niya. Ano nga yung channel mo? Sabihin mo.
Eh, Italian kasi yung kwan, yung title ng cha ay ng kwan, ng page.
Alam mo, hindi ka naman na naririnig kasi nandun yung mic ko.
Hindi rinig yan. Italian kasi yung sinulat ko. Sabi ko. Yung pangalan ko doon, nakasulat eh, Mangiamo con Mark. Pero ang kwan ko na,
Ano ibig, ano bang ibig sabihin ng Mangiamo con Mark? Para dun sa mga um, Katapanggenyos at saka sa mga nanonood sa atin na hindi alam yung salitang Mangiamo con.
Mangiamo is, uh, eh, parang tara kumain na tayo, ay kain tayo. Kain tayo kasama ni Mark, ganun.
Actually, ano yun eh? Let's eat, parang ganun in English.
Oo.
Let's eat with Mark.
Let's eat with Mark, ganun. Ako naman, hindi naman ako puspusan nagkakwan. Nagba-vlog. Tay, tapos eh, ginagawa ko lang naman, ini-edit ko lang yung kwan, yung preparation, ganun. Hindi pa nga professional.
Guys, alam niyo, alam niyo kung gusto niyo panoorin yung mga ginagawa ni Mark everyday sa bahay na mga luto-luto, check niyo yung YouTube channel niya. Andun lahat ng mga... Actually, maganda yung atake niya dun sa channel niya kasi simple lang siya, hindi masyado komplikado.
Hindi ako nagsasalita, kaya wag na ako kuwan, dahil dadaan na ako na dada dito. Ang dami na nagsabi sa akin, ako'y dada ng dada dito.
<laughs>
Kaya hindi na ako nagsasalita dun sa kwan ko ha, sa, sa vlog ko.
Sa vlog niya. <laughs>
Huwag kayong mag-alala.
Pero kung gusto niyo makita yung mga works niya, kasi magaganda talaga, tsaka masasarap talaga yun, check niyo yung channel niya. And subscribe na din kayo, guys.
Ang ginawa ko naman kasi yung parang yung mga video na hindi siya ganun ka-harsh. Di ba yung mga, lalo na yung one, yung wala kang wala kang time, edi magsho-shorts na lang, di ba? Ako'y puro shorts na ngayon. Lahat ng video ko ay puro shorts.
Oo.
Kaya huwag kayong mag-alala, hindi kayo maboboard.
Oo nga. Tsaka hindi, maganda naman talaga.
Eh,
Pinaghihirapan naman talaga niya yung mga pagluluto niya and all. Kaya mag-e-enjoy kayo.
kakainin din naman.
Kasi guys, kung ako, mga ganito-ganito lang mga niluluto ko, mga ready to ready to eat na, <laughs> ganyan. Pag si Mark talaga, yung from the, from the, ang tawag doon?
From the scratch.
Oo, from scratch.
From the scratch to the... <laughs>
Ganun siya talaga mag, ano, ganun siya maggawa ng vlog. Kaya,
Pero hindi niyo din maintindihan. Maganda lang panoorin. Thank you. <laughs>
saka comment down below kung anong gusto nyo. Actually, sa vlog mo na <laughs> sabihin. Dito ka sasabihin talaga.
Hindi nga ako nagsasalita dun eh. Comment down below. Oh, dito ka chichika.
Mag-comment, mag-comment din kayo doon kung anong gusto pa nyong makitang luto ni Mark, ganyan.
Hindi, dito na. Comment na kayo dito. Mahirap na yung chichi.
Tsaka syempre, subscribe din, di ba?
Tutuwa nga ako eh. <coughs> Naka nine subscriber na ako. <laughs> Naka nine subscriber ako. Kakatuwa. From zero to nine. <laughs> Hirap ha. <laughs>
Mahirap naman talaga mag, mahirap maging YouTuber sa totoo lang. Lalo na sa panahon ngayon na yung mga sikat, nag-YouTube na din. Ang bilis nilang, alam niyo yun, yung mga artista sa Pilipinas nag-YouTube na din.
Ang daming kalaban! <laughs>
Ang sarap.
Hmm. Ako eh, like always, pawis na pawis na naman. Pag kumakain manghang, pawis na pawis.
Di ba una volta, before, kapag kumain ka ng, yung bibig mo is, yung, ngayon, di ba, parang ill-mannered yun, parang wala kang manner.
Hmm.
Tapos ngayon parang, dahil sa mga mukbang-mukbang, A S M R, ganyan, kiber-kiber na sila.
Hmm. Ha, ngayon din naman. <laughs> Walang manners ka talaga pag kwan. <laughs> Pero sa kwan yun, dito sa Europe.
Hmm.
Dito sa Europe.
Kahit sa atin eh.
Ewan ko sa atin.
Sige.
Pero sa Europe, oo. Pero pagdating na sa Hapon,
Di ba sa Japan, the more, the more na gumagawa ka ng sound, the more na masarap yung pagkain.
the more the merrier.
Sabi nila,
Um,
Um,
Ano, different culture niya talaga. Ganun talaga yun. Different.
Ang sarap.
Mm.
Pwede makahingi ng juice kasi sobrang hanghang na. Kasi guys, sinasabi niya na ano, sa kanya daw pinapaubos yung mga bagay-bagay.
Tunay naman.
<laughs>
Tunay naman. Tunay naman.
Medyo slight, very very light. <laughs> Slight lang.
Mahilig ka kasi sa Kung ka kasi takaw tingin kay.
Pero busog na ako eh.
Ano yan? Ano yan?
Mm.
Kakain ka din. Kakain ka din.
Busog na ako actually. Da, di solid ako kumakain kami. Usually kumakain kami seven thirty.
Napalit ang kain.
Mm-mm. Saktong-sakto yung green apple juice kasi <laughs> nawawala talaga agad yung hanghang.
Pampatanggal talaga.
<laughs> Sarap. Ay, pag pala may ganyan, makakain ka ng marami.
Mm.
Kasi busog na busog ka nga lang.
Mm.
<coughs> Yan. Hindi na kinaya guys, ang hanghang.
Yung sili.
Kasi sa kanya napunta yung lahat. Kasi sinaid niya yung sabaw. So, ando doon lahat yung <laughs> maanghang. Good luck.
Mahilig naman ako sa sili.
Oo nga. So, ibig sabihin, masarap talaga tong ano to, Neoguri Ramyun. Masarap siya.
Mm.
I-try kaya natin yung ibang mga ganito, no? Tapos i-vlog din natin. Try natin. Kung sa mga gusto nyong i-check yung mga pinagkakakain namin dito, you can check it out doon sa playlist namin na food and drinks. Ando doon lahat ng mga kain-kain namin ni Mark.
Puro lamon. Ano nga, kita-kita sa mukha, oh. Mga pisngi.
Burok na burok na. Tawag sa amin sa Batangas, burok.
<laughs> Puro lamon.
Burok na burok ang tawag sa ganun. So guys, thank you for watching our vlog for today. And kung nagustuhan nyo to, please hit like and please share our vids. At kung hindi ka pa nagsusubscribe, please subscribe.
Subscribe na!
Don't forget to click the notification bell para updated kayo sa mga bago nating mga vlogs. At maraming maraming salamat sa patuloy na panonood. And don't forget to um, subscribe also to Mark's um, YouTube channel, which is, ano nga ulit ang pangalan? Ilagay natin dito.
Man, Manjamo kon Mark.
Manjamo con Marco.
Yung mga follower, mga followers ko eh, kwan. Mga syunga, mga syungaers.
Ano nga tawag?
<laughs>
<laughs> Ang tawag niya, ang tawag niya sa kanyang mga followers ay mga syungaers.
I love it. <laughs> Mm-mm, dahil katulad ko, mga syungaer din.
See you on our next vlog, guys. Ciao!